Hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 19 ng Hunyo 2025 at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 6:17 ng umaga. Alas 6:17 ng umaga. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa mainit na balita na yung DUTERTE Youth ay tuluyan ng disqualified. Opo. Hindi lang yung pagka-nominee niya, kung hindi yung party list nila. Pero pwede pang i-appeal daw sa en banc. Yan ano. Ang title ko po ngayon ay DUTERTE Youth tuluyan disqualified. Ngayon ay ang tatalakayin ko po dito ay yung hindi tinatalakay ng iba. Opo. Marami na akong napakinggan at tama naman yung sinasabi <laughs> nila. At ang ginagawa ko po ay nagko-comment din ako doon sa mga vloggers at like. Pero kung minsan hindi ko na nga pinapatapos eh, kasi nga iisa naman ang sinasabi at saka nga yung ang reason ko bakit i-reduce ko na yung time ko ngayon dito. Gawin ko na lang 20 minutes. Opo. Kasi nga hindi ko rin tinatapos yung ibang vloggers eh, yung content nila. Opo, kasi nga lumilipat na ako sa iba. Pero ang ginagawa ko, kung maganda yung content ay nag-like ako tapos nag-comment ako. Opo. At yung comment ko doon ay ito rin. Ito rin iko-content ko dito. Opo. Okay. Adi, umpisahan na po natin ano. Bakit ba siya na-disqualify? O yung party list nila ay hindi na tinanggap. Opo. Kasi nga Hindi pala sila nagpublish ng kanyang party list o yung pangalan nila, hindi nila ipinablish sa dalawang dyaryo. Kailangan pala ipapublish yung pangalan o ano ang pangalan ng party list nila sa dalawang dyaryo. Isa yon sa requirement ng party list. Pangalawa, ay hindi siya sumailalim sa hearing o walang naganap na hearing sa COMELEC o ang tawag ng iba dyan ay deliberation sa COMELEC. Kasi tatanungin ka rin siguro eh, o marami kayo o grupo kayo, ay isa-isa kayong tinatanong doon sa panel. Yun nga, deliberation o hearing ay hindi sila sumailalim. So, dalawa po ang reason ng mga abogado na nag-file para i-disqualify. Yan po, no? Ngayon, ay tama naman kasi nga ay 2019 pa ata na sinisita na yan eh. Hindi nagparehistro, hindi nagpublish, ano? Hindi nagpublish sa dalawang dyaryo at least, ano? Para mabasa ng mga tao na sila ay lumalahok sa party list at saka hindi rin sila sumama sa deliberation ng COMELEC o sa hearing ng COMELEC. Ay para sa akin ay valid reason po yan. Napakasimple naman, <laughs> hindi ba? Ngayon ay bakit hindi nila ginawa? Remember, dalawa na yon ha. Dalawa, pangatlo na kasi itong eleksyon eh. Yung una, 2019, sinisita na sila. Nung 2022 election, sinisita na rin sila. Ngayon ay umabot dito sa 2025, ayan na. Di ba? Oh. Ay hindi po kasi habang panahon ay iisa ang presidente, hindi ba? Oh, yun po ang reason dyan. Ngayon, ito no, para kasi ito rin ang kino-comment ko po ano, doon sa mga vloggers na subscriber o isa ako sa subscriber. Opo. May mga vloggers din na pinapasukan ko pero hindi ako subscriber, hindi po ako nagko-comment doon. Opo. At nanonood lang ako, saglit lang. Pero kung subscriber ako ay Pinapanood ko ng siguro hanggang kalahati, ganyan. Kung 30 minutes, kunin ko lang yung 15 minutes. Lilipat na naman ako dun sa kabila. Pero nagla-like talaga ako. Opo, yan ang ginagawa ko. Ngayon, ay ito nga ang comment ko, ano, nasanay kasi kay Duterte. Ayan po ang comment ko doon sa mga vloggers. Opo. Nasanay kay Duterte, walang batas-batas. Opo. Sila ang batas. Ang gusto kasi ni Duterte noon, siya ang batas eh. Oh. Walang tao na pwedeng kumontra. Yan po. Yan ang tatak ng Duterte. Walang tao na pwede sa kanya. Oh. Kung kumontra ka o kung kukontra ka, kulong ka. Yan po eh. Yan po ang Duterte na signature, hindi ba? O tatak ng Duterte. Pag kumontra ka, kakasuhan ka, ikukulong ka. Ganon sa ginawa nila kay De Lima. Ayan, sinulat ko dyan. Para hindi ako mawala, ano? 6 na taon mahigit na kulong. Ayan po, hindi ba? O, totoo ba yan o hindi? Ay, totoo po yan. Nasanay sila sa style ni Duterte o sa pamamalakad ni Duterte. O ano ba yon? Walang batas-batas. Kay Duterte, walang batas-batas. Wala yan. O, ako ang batas. O, nangyari ba yan? Ay, opo, nangyari yan eh. Nung he single-handedly, hindi ba? Single-handedly removed the Philippines from membership of the ICC. Oh, pinaburan ng Supreme Court. Eh, pwede yan, sabi ng Supreme Court. Pwede. Pero dalawa po ang magagaling na senador o abogado na hindi pwede yan. Sabi ni, aywan ko, si Kiko Pangilinan ata at saka si Drilon. Hindi pwede yan kasi nga eh, dapat aprobado ng Senado. Ang sabi ng Supreme Court, pwede yan as the chief architect. O, ng policy making body ng Pilipinas, pwede. Ayan. Pero ako po, ang iniisip ko po noon, yung nakasulat sa Biblia, righteousness exalts a nation, but sin or lawlessness Bring condemnation to anyone. Ayan po. Kaya magkakagulo kako ito o kaya hihina ang bansa kasi nga ay righteousness exalts a nation eh. But sin bring condemnation to any people. Ayan po. Ay hindi naman siguro makapalag ang Supreme Court kasi mga appointed po ni Duterte yung iba doon eh. O ayan, pwede, sabi nila pwede yan. O ngayon, anong man ang nangyayari? O, anong nangyayari ngayon? Kailangan pala ni Duterte ang ICC. O, kailangan niya. Kasi nga ay lahat ng hihilingin niya, lahat ng request niya, ay kailangan paboran yan. Ay hindi naman pwedeng paboran ng ICC kasi ay hindi na tayo member. O, di problema niya yan. Yan po eh, hindi ba? O, sinasabi ko lang po na kay Duterte walang batas-batas. O, pero nga, totoo naman ang Biblia. Kung wala na tayong batas-batas, magkakaroon tayo ng kaguluhan o chaos o baka mawasak pa ang gobyerno. Sakupin na tayo ng China. Yan po eh, ang nilalaban ko dito. Opo, parating ganito po ang sinasabi ko. Pero pinatunayan ko lang po na kay Duterte walang batas-batas at yan po ang nakasaad sa Biblia. Opo, ang dami pong ganyan na nakasaad sa Biblia. Ang dami niyan. At ito nga, babasahin ko na ano, typical po ng diktador yan. Ang tawag natin dyan ngayon in today's parlance, diktador. Pero noon, ang tawag dyan ng Biblia ay rebelde. Yan ang mga totoong rebelde. Yang ayaw sumunod sa batas. Saang batas? Sa batas po ng Diyos. Opo. Nagbigay kasi ng batas eh. O, hindi ba? Pero yung batas na yan na ibinigay kay Moses, matagal na yan. Pero pinagkukopya po yan at nire-revise ng nire-revise kasi nga yung kasamaan ng tao patuloy eh. At na kwan yan, yung parang pinag-aaralan nila yung batas para sila ay lumusot. Yun. Kaya yung batas kay Moses ay nire-revise ng nire-revise o kaya ay inaayos ng inaayos kasi nga yung kasamaan ng tao walang hanggan. O kaya hindi pa naisip Hindi pa naisip ng mga gumagawa ng batas ngayon yung kasamaan na pwedeng dalhin ng isang tao sa hinaharap. Katulad nga ganyan eh. Ako nga hindi ko maisip ni napapaboran siya ng Supreme Court eh. Na aalis tayo sa ICC. Hindi ko naisip yan. Pero nangyari, hindi ba? O, nangyari po, hindi ba? Ako hindi ko maisip talaga na papaano yun. Na ang nakasaad sa saligang batas ay kailangan ang ratification o kaya ay yun nga, dadaan sa Senado ang mga treaty. O, ay sa bagay, ay aalis lang tayo sa treaty. Pero kahit na, treaty rin yan eh. O, ganun po yan. O ngayon, inuulit ko lang ano, ang rebelde noon ay yung hindi pagsunod sa batas. Kahit anong batas yan. Kasi iisa naman ang pinanggalingan yan eh. Righteousness of God yan eh. Ngayon, kung nadadivert man dyan, ay problema na ng bansa yan o problema ng gobyerno yan. Kasi pag nag-divert ka sa palatuntunan ng Diyos, maaring sirain niya ang gobyerno mo o pabagsakin niya ang gobyerno mo. Ganun po yan. Siya ang pinakamakapangyarihan. Kaya niyang gawin yan. Anytime po yan. Anytime. Opo. Kaya ako, hindi ako natatakot dyan eh. Diyan sa mga ayaw sumunod sa batas. Kasi nga, mayroon pang isa silang dadaanan eh, yung palatuntunan ng Diyos. Ano po ang sinabi ko? Walang batas-batas sa ganyang mga tao. At yan na nga ang tinatalakay ko dito. Pero ibibigay ko po yung Bible verse, ano? Pero bago ang lahat ay kuwan muna, hayaan nyo po muna na pasalamatan ko, batiin ko po ito mga sumusubaybay sa atin. Ito po sila, ano, si Rosana Narumi ng Japan, Al Olalia ng Bacolor, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento. Salamat po sa inyong lahat. At Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Jus Salan, Elenita Sklapler ng Germany, Bin Pono, Riti Peralta ng Mamburao, Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querticchio, Jonah M. Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aborque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman de Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lenny Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D., Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, CJ Torio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edilberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rupino Baldos, B.T. Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Refran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Arman, Salvi Ibanez, Dumus Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, Yoser P.O. Cyril Andres, Hermihinil Dogardi, Rubin Delpin, Mama Gina, Lanzo Mintak, Leonardo Asibis at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Ito po sila. Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichay, Kapian ni Artat Ago, Dimjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Ka Waldi Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. Ngayon, ito po ang Bible verse na isi-share ko po sa inyo, no? Patungkol dyan sa yung hindi pagsunod sa batas. Opo. John 7 verse 19, sabi po ni Jesus Christ doon sa mga tao na kumukontra sa Kanya. Reminder po, ano, yung mga tao ito na ayaw sumunod sa Kanya, yung mga tao na gustong pumatay sa Kanya. Maliwanag po ha, hindi po ito general. Ano, hindi po ito yung sa lahat ng tao, hindi po. Very specific po yung mga tao na gusto siyang patayin. Ito po ang sinabi niya. Did not Moses give you the law? Yun po ang sabi niya. Hindi ba ibinigay sa inyo ni Moses ang batas? O hindi ba narinig niyo ang batas? Yun po ang sinasabi niya sa ibang version po, ano, did you not hear the law? O from Moses, o yung ibinigay ni Moses? O. At usually, ito mga Pariseo po ito ha, ang mga kausap niya dito. Yet, none of you keeps the law. Ayan po. Hindi ba? Ay anong ibig sabihin niyan? Rebelde. Hindi ba? Ayaw sumunod sa batas eh. Oh. Yet, none of you keeps the law. Why do you seek to kill me? Ayan po. Maliwanag po yan ha. Ang kausap niya dito, yung mga taong, why do you seek or why you want to kill me?
Yan po ang sinabi niya. Ay kung hindi kayo maniwala dyan, buksan niyo po kahit anong version sa Biblia, nakasulat po yan. Oh. At ito sila Cardema, yan nga, yang Duterte Youth, ang nilalabanan daw nila ay yung mga rebelde. Ay sino ba talaga ang totoong rebelde? Ay di kayo. Kasi nga ayaw yung sumunod sa batas eh. Napakasimple lang po ng rules ng Comelec. Mag-publish kayo sa dalawang dyaryo, hindi ba? Dalawang dyaryo, hindi nyo ginawa. O, mag-attend kayo ng hearing o ng deliberation, hindi nyo ginawa. Adi rebelde kayo, kayo ang totoong rebelde. At ngayon, tinitrito nyo pa ang Comelec na i-expose nyo yung mga kalukuhan ng Comelec. Adi i-expose nyo na at saka dapat noon pa yan. Oh, wala nang taong maniniwala sa inyo kasi nga ay kwan na eh. Wala na yan eh. Oh. Hindi ba? Wala na yan. Ay, tapos na yan. Dapat noon nyo pa in-expose yan kung may nalalaman kayo ay pero ay nga, ay ganyan nga eh. Ngayon na na-check na kayo na hindi kayo sumusunod sa batas, kung tatawagin ko ngayon kayo, ay kayo ang totoong rebelde. Ayaw sumunod sa batas. Alam nyo po, yung mga tao na namumundok o yung mga api, hindi ko po tinatawag na mga rebelde yan. Gusto lang nilang kumuha ng hustisya, pero wala silang makuhang hustisya, kaya naggugrupo-grupo sila yan o humahanap sila ng ibang paraan para makaganti. Pero ang iba dyan, hindi naman ganon. Kinakausap na lang ang Diyos. Ako, ang dami ko nang nakausap eh. Kinuha yung lupa nila, hindi ba? O pinatay yung anak niya. Dahil nga sa sigalot yan sa lupa. O, magdidemanda pa ba kayo? Ay hindi na, sabi niya. Ipasa Diyos ko na lang. O, ganun po yan. Mas marami po yung ganun na lumalapit na lang sa Diyos at humihingi ng hustisya. O, ngayon, ito mga tao na sinasabi nila na mga NPA o rebelde, pag-aralan nyo po maigi yan. Hindi ganyan ang rebelde na panuntunan ng Diyos. Ang rebelde na panuntunan ng Diyos, yung ayaw sumunod talaga sa palatuntunan ng Diyos. Rebelde sila. They rebel against God. Ay saan ba? Doon nga sa the law of God. Oh, nangangalunya ba sila? Oh, hindi ba? Oh, nagtitestify ba sila sa hindi totoo? Ay ayan po ang mga rebelde. Samantala, ang mga taong ligtas o ang mga taong gustong sumunod sa Diyos, kinakahabagan po yan ng Diyos.
Na andun ang habag po ng Diyos dyan. Kaya may mga tao na hindi kasama dito sa pinagsasabihan ni Jesus Christ. Why you want to kill me? Oh, sinabihan niya yung mga tao. At tinawag niya yan ay hindi nga nila ginagalang ang batas eh. Yet none of you keeps the law. Ayan, katulad nila Cardema. Hindi ba? O sige po, hanggang dito na lang po ano, at nililimit ko lang na 20 minutes ang kuwan ko. At baka i-reduce ko pa ng 50 minutes. Kasi nga ay inaalala ko, walang nanonood talaga ng ganong katagal eh. Kasi nga mahal ang load dyan sa Pilipinas. Di ba? Mahal po eh. Dito sa Amerika, one to sawa po dito. O sige po ano, at dalangin ko po na may nakukuha tayong wisdom na nanggagaling sa Panginoon sa ating pakikinig. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyo lahat at salamat po. Salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po.